Bibigyan ko kayo ng ano, tatawagin ko kayo dito para bantay nyo ng mga sasakyan dito. Ang daming nagpapark dito illegal. Ngayon lang ako nagpapark dito ah.
Opo.
Uy, ma, kuya boss, ba't bubuhatin mo, boss?
Oh, wala kang lisensya.
So itong
Wala kang lisensya. Alis yan, ilak daw sila, mo pa.
Ma'am, mabilis lang, ma'am. Taga dyan lang ako, ma'am. Oh.
ang bilis umakyat dyan sa poste at lumipat dyan sa taas. At yung mga gamit nila dito sa baba, tawag dito, naglalagay lang sila ng lubid pababa dito at hinihila pataas yung kailang mga gamit dyan sa loob ng sementeryo. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 20, 2024 at sa oras na 8:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go. Nandito ngayon ang team sa kanto ng Del Monte saka ng West Avenue. At ito, nadaanan itong isang sasakyan na talagang naharangan niya na yung sidewalk. At hanggang sa ngayon ay wala pa yung may-ari nitong sasakyan or driver. Ito, lumabas na pala yung may-ari. Nandito ngayon ang team sa may kahabaan ng Kundiman Street at sakop ng Barangay Paltok, Quezon City. Ang activities ngayong araw ay lilinisin itong bangketa na kung saan daanan ng mga tao at pagtitikitan yung mga illegally parked vehicle sa kahabaan naman ng kalsada. Dito sa kanto ng Kundiman saka nitong Zora, ito, hahatakin na itong isang sasakyan na nakapark sa kanto. Dapat magpapark kayo magmula sa kanto, 6 na metro ang layo. So hanggang dito. Ayan, pwede na rito.
The moment na nag-park na kayo sa kami,
So itong sasakyan sa pinakakanto ay hindi na mahatak dahil andito yung driver. So matitikitan na lang.
pinagtanong namin sa tindahan, ma'am, kung kilala may-ari, hindi raw nila alam.
Kuya, wala naman pakialam sa tao. Bibigyan ko kayo ng ano, tatawagin ko kayo dito para bantay nyo ng mga sasakyan dito. Ang daming nagpapark dito illegal. Ngayon lang ako nagpapark dito ah.
Opo. Idaan niyo po sa barangay para ano, tatawagan nila kami.
Dapat everyday kayo na nandito. Dapat everyday kasi ang dami-dami ditong illegal parking kahit saan kanto meron. Pag tumawag din ako dyan, kailangan i-ano nyo.
Oo, sige ma'am, sige.
Na.
Uy, ma, kuya boss, ba't bubuhatin mo, boss?
Oh, wala kang lisensya.
So itong
Wala kang lisensya. Alis yan.
Ma'am, mabilis lang, ma'am.
Ilang tao silalako pa.
Dadating lang ako, ma'am, oh.
may-ari ng motor, ang issue nito, yung nagdadala, nakatsinelas, tapos wala pa siyang helmet, at ang pinakamalaking problema ay wala siyang dalang lisensya.
Kuya, kunin ko lang naman eh.
Kaya masasampa ito sa tow truck. Nandito muli ang team sa may kahabaan ng Del Monte Avenue at sakop ng Quezon City. At nadaanan itong isang sasakyan na nakaharang dito sa sidewalk. At huli na nung dumating ang may-ari. So ganito, binibidyohan yung mga sasakyan bago hatakin para makita yung mga gasgas.
Hindi, magkano po dadalhin kong pera para alam ko.
Wala kami, sir.
Kasi po, nasa ano naman, paki-picture na lang eh, para i-contest ko na lang po yun.
Ay, sir, picture nyo rin, sir. May picture na po kami, sir.
Oo.
Kayo rin po may picture kayo, sir.
Eh, saglit lang naman ako nawala.
Ang magagawa na lang ng may-ari ay sumama dito sa kanyang sasakyan at para mabayaran ang kanyang multa sa Tumana, Marikina. Nasa kahabaan ng Del Monte Avenue ang team at saka nitong Matutum at sakop pa rin ng Quezon City. Nadaanan yung isang sasakyan na nakapark mismo sa kanto. Mahahatak na ito dahil iniwan na lang dito. Dahil nakalagay ay for sale. Ayan. So sa mga nahatak na sasakyan, ipapakita ko ulit sa inyo itong mga charges. Ayan.
Mali pang spelling ng succeeding. Okay, tara na. Nasa kahabaan pa rin ng Del Monte Avenue ang team at nadaanan itong isang sasakyan na nakapark mismo sa sidewalk. Pasok nga yung gulong. So ito yung sidewalk. At itong kanyang puwitan ng sasakyan ay nakausli. Magmula dito sa nahatak na sasakyan, yung karugtong nitong sidewalk dito na sa kabila, ito talagang naharangan na. Dahil dito sa kanilang ano ito, business, tindahan ng bulaklak. So sir, ano bang mangyayari dito sa tindahan ng bulaklak?
Yung nakaharang na yan, yung fence na yan, no, patatanggal natin para yung sidewalk ay malakaran ng tao. Kasi nakaharang na sila dito hanggang dito na sa gitna eh. So patatanggal natin yan hanggang doon.
So hanggang doon sa dulo sir, ayun sa kabila.
Oo, hanggang doon. Pero sabi nila, mag-volunteer daw sila na magtanggal.
Ah, okay.
Oo.
Hi ma'am, good morning. Oh, ayun, ayon dito sa team, eh, hindi na sila muna ang magbabaklas nitong inyong business. Eh, ayon sa inyo, kayo na po ang magbabaklas.
Opo, sir. Kami na po.
Ano pong name nila?
Susan po.
Susan Diaz.
Diaz.
Maraming salamat, Ma'am Susan.
Thank you po, sir.
Yung sa unahan, binabawasan na ng scope. Nasa kanto na ng Del Monte Avenue sa kanitong A. Bonifacio ang team. Papunta na yan ng Manila. Nasa A. Bonifacio na ang team. Parang may nahatak na dito. Ah, meron na nga. Napasadaan na ng team ito dati dahil maraming nakapark na mga sasakyan dito. Ano kaya nga meron dito? <laughs> Oh, natikita na. Yun ang mga van. Kung naaalala nyo, yung mga maraming natikita ng mga truck doon, nag-U-turn dito yung team at nahatak na itong ambulance dito saka yung L3. So dito na naman.
So ito yung nahatak noon. Dito yan sa nakarampa, tapos yung L300 nandito sa kalsada. So andito siya ngayon sa taas. So doon tayo galing sa kabila. Ipakita ko lang sa inyo itong nililinis ng SCOG. Itong lugar ng sidewalk dito. At dito na rin sila nagluluto. At yung ibang nakatira dito, hindi lang natin nakunan eh. Ang bilis umakyat dyan sa poste. At lumipat dyan sa taas. At yung mga gamit nila dito sa baba, tawag dito, naglalagay lang sila ng lubid pababa dito. At hinihila pataas yung kailang mga gamit dyan sa loob ng sementeryo. Hindi lang natin nakunan kung paano nila inaakyat yung mga gamit nila dyan sa taas at yung pag-akyat dito sa poste. Ay, mayroon palang nakatira dito sa loob. At mayroon pang aso.
Maturo sa akin yan ang gawin. Ang akin gawin.
Dito may alaga ding aso. At
Ano ang kwan mo? Nagtitinda ka ng tubig pero tingnan mo naman oh.
ang taba ng aso. Oh. Yung alaga nilang aso, ang taba.
Lahi yan.
Oo, nangangagat ba? Hello?
Lahi ang aso na yan eh.
Oo. Ay, sinong natutulog dito sa kariton? May aso. Kayo po saan natutulog? Dito sa sidewalk? Oh,
Ah, kayo sa sidewalk, yung aso nasa loob.
oh, special ngayong aso. Nasa kwarto, tapos sila sa labas.
Dito ng aso.
Oh, yun nga oh. Tingnan natin doon sa unahan pa. Meron pa doon. Hindi alis ang SCOG dito habang hindi nila nalilinis itong sidewalk magmula doon. Halika, punta na natin yung pinanggalingan natin doon kayo na at hinahatak na yung, ayun, yung ano ba nakalagay doon kayo na, ambulance ng funeraria. Andun lahat ang gamit nila sa island. Hindi lang natin alam, baka pag alis ng team, babalik din ulit sila sa sidewalk dahil wala naman silang matitirhan.
Yung L300 dito, natikita na lang. Nasa lugar na tayo ng maraming litson dito sa may Amoranto. Oh. Woo, sarap. Ang oras ngayon ay 10:20 na umaga. Nasa kahabaan tayo ng Blumentritt. At nadaanan itong isang sasakyan at matitikitan. Maraming matitikitan dito. Bumbero pala ito.
Ay, ako pala yan, di ko alam.
So, nasa kahabaan pa rin ng Blumentritt itong team. At ito ay part ng Quezon City. At ito ay part na ng Manila. Itong lugar na ito. So, pagtitikitan naman yung mga nabot ng mga naka-illegal parking dito. Ito namang truck, nahagip niya yung tawiran ng tao. Kumukuha at nagde-deliver ito ng ice. Pagmula dyan. Ito ay ice plant.
Ang oras ngayon ay 11:10 ng umaga at nasa kabaan pa rin ng Blumentritt itong team at palabas na ng España Boulevard. Ito na yung kahabaan ng España Boulevard sa kakanto ng Blumentritt na kung saan nandito tayo. Sa bandang kanan, ayan, may pinagtitikitan ng mga sasakyan.
Nasa loob na yan, sir, eh, para makapag-coordinate sa barangay.
Itong van na tikitan dahil nandito yung may-ari. Ayun. Ngayon, dito yung galing. At ito, hahatakin na or hinahatak na dahil iniwan lang dito. Ito pala ay police station. Ginagawa siguro. Silipin natin. Ito yung van na natikitan. At yun na yung nahatak. Oo. Police station daw ito. Oo nga pala. Ayan, oh, police. Ang laki. Halika. Ang oras ngayon ay 11:15 ng umaga.